Mapagpalang araw, mga kapatid. Ngayon po ay magmumukbang po tayo ng honeycomb. So, kung nakita niyo po kapatid, ito po ay kung saan po tumitira yung mga bees dito. At mapapansin niyo talaga yung bar po na may honey. Kitang-kita niyo naman po. So, bubuksan po natin at habang kinakain po natin kapatid ito, ay magandang masabi natin ano ba yung mga benepisyo ng pagkain po ng o pag-inom or pag-take ng honey. Alam niyo po itong honey kasi may mga natural po kasi ito na sugar at ito po ay wala po itong preservative. So tignan po natin. Ayan, 500 grams po siya. So tanggalin natin yung tape mga kapatid para atin ang matikman ano ba talaga ang lasa. Ayan na. Tingnan na natin. <coughs> Uy. Tignan natin ha. Masarap to ah. Atin siyang tignan. Ito kapatid, kitang-kita mo naman. Number one, nutrients ito, benepisyo, wala siyang fats, wala siyang vitamins, wala siyang minerals, at meron siyang polyphenols. At number two, rich in antioxidant ito kasi meron siyang flavonoids and polyphenols. So sabi nila, meron daw itong reactive oxygen species that is contribute para po atin pong malabanan ang premature aging, malabanan ang diabetes, at the same time po, maiwasan ang pagkakaroon ng heart disease.
Masarap ha. Tapos, sabi dito, ito daw ay maganda para makontrol natin yung ating blood sugar. Okay? At mas magandang gamitin kaysa mga ordinary sugar. Hmm? Mm. Sarap, sarap, no? At alam niyo po ba, ito ay maganda po para sa ating heart. Kasi nakakatulong to para bumaba yung ating blood pressure. Masarap siya. Sarap. Sulit yung bili ko, sulit. Napakasulit talaga, napakasulit. Masarap, masarap, masarap. Last na to, last na. Grabe.